Maraming salamat mga kapamilya, 6:34 na ng umaga. Marami ng balik-pasok kaya gising na. Kilig na kilig ang mga fans sa tambalang Enrique Gil at Julia Montes sa teleserye Muling Buksan Ang Puso. Kaya naman ang tanong ng marami, totohanan na nga kaya ang tandem ng dalawa at hindi hanggang TV lamang? Alamin natin ang sagot sa umagang balita ni MJ Felipe.
Dagsa ang fans sa album launch ng teleseryeng Muling Buksan ng Puso kasama ang mga bidang sina Julia Montes, Enrique Gil at Enchong Dee. Laman ng album ang ilang kanta nina Jed Madela, Juris at Angeline Quinto. Lalong dumagundong ang hiyawan ng sumayaw ng gentleman si Enrique. At lumapit si Enchong sa mga fans. Pero pinakahiniyawan ng lahat ang duet nina Enrique at Julia. Marami ang kinilig sa first date ng kanilang mga karakter sa Muling Buksan ng Puso, dahilan ng mataas na ratings noong Biyernes.
Gusto mo pasalamat sa lahat ng fans namin, kay Enchong, kay Julia, sa lahat ng worldwide fans talaga. Kung wala sila, syempre wala rin yung success ng show sa amin. Kaya maraming salamat sa inyo guys.
Totohanan na nga ba ang sweetness nina Enrique at Julia? Noong linggo sa The Buzz, inamin ng aktres na prinsipe ang tingin niya kay Enrique.
Siya kung ano yung ibig mong sabihin doon. Prinsipe si Enrique.
Hindi kasi sa itsura ni Enrique, 'di ba? Mukha talaga siyang prinsipe. Maraming agree, 'di ba? Kasi nga ang gwapo-gwapo niya.
Masaya naman si Enrique na komportable na sila ni Julia sa isa't isa. MJ Felipe para sa Umagang Balita.